Hi mga kababayan!
Bukas, papairamin ka naman ng service niyan.
Muli po tayo nagbabalik sa ating live vlog kasi
Pairam mo na lang yung service
si Sir.
para mabanatan na yung ano.
Ano, kailan nagbalik po kita kasi ayan, <laughs> nakalimutan natin isama. Ayan, isinerve na po sa atin ang kanilang bulalugaw. Ito yung kanilang bulalugaw na good for how much pala? Good.
Yung ganyan natin sa 85 pesos.
Yung ganito is 85 pesos lamang mga kababayan, mga kapamilya, mga maglalasing. <laughs> 85 pesos lamang po yan, kaya yan, oh, si Sir Santi mukhang mag-a-enjoy na naman sa, mukha kang ano dyan, tukmol. Yan, lasing na tukmol. Ang yabang naman ni Sir Santi, may pa-headset.
Kailangan kita yung alahas. Kita yung alahas.
Yan, ayan ah. Ayan. Yan. So, ikaw naman, yan, tikman na natin ang ating
Special, pag meron ka tang lugaw.
lugaw. And of course, sa akin po, titikman na natin ang lugaw. And meron din tayong lumpiang gulay. Pero hindi yan hubad. Siya ang magaling maghubad.
Magubad ng sasakyan.
<laughs> Magpanghubad ng sasakyan.
Oo.
Panghubad. So, meron sila ditong condiments. Yan, ito, and then ito. Kuya Barok, kuha na doon ng pagkain mo. Kasi for sure makatingin ka sa akin pag nakain ako.
Aiwan mo na yung sasakyan mo at papairamin ka ng isang sasakyan na rin.
Pwede naman.
Oo.
Alam ko yung mga sasakyan yan pang ano eh. Mga Raptor. Yan, ang ganda ng sasakyan. So, and of course, thank you so much to this handsome
Olga.
fox and beautiful, hindi pala, folk lang, folk. <laughs> And to this beautiful and very supportive woman, Miss Aisel C. And to this beautiful, handsome pala, <laughs> my Kuya Barok. <laughs> My,
Ano, absolutely amazing creature.
yes, yeah. And the owner of Pure Gold. Ah, di ba?
Absolutely amazing creature.
<laughs> Kuya Barok, yan, maraming inabenta sa sasakyan ngayon. And yan din.
Kota yan, kota ngayon yan.
Kotang-kota ngayon.
Bagay.
Oo.
Kotang-kota, nabili na ba yung ano, yung Fiesta?
Gahanap din pala ako ng mabili.
Wala pa.
Gahanap din ako ng mabili sabi.
Nabenta na ko yung Fiesta. Hindi pa.
Ang dami ginagawa, ano, dami pinipinturahan sa sasakyan ngayon yan.
Oo nga.
Kotang-kota yan. No?
Kotang-kota.
Magti-TikTok nga ngayon yan, no?
Mag-TikTok kaya kita. Mag-TikTok kaya kita mamaya.
Ting, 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 ting.
<laughs> Yan, so, yan. So, ito na po ang kanilang ano, kakain na po kita. So, sa akin muna, ibigay mo. And of course, sa akin muna ang, hingi ka daw muna doon ng ano, ng tissue. Tissue, please. Tissue. At, ito pala ng tissue eh. Yan, sorry sir.
Naka-live na.
Ayan. So, atin na pong kakainin ang kanilang bulalugaw. Ikaw naman na mag-vlog. Take over.
Alam mo yun, no?
Okay po. Tikman na po ang lugaw dito
Yung figurine na ganyan ng pusa,
Magpasalamat ka.
sa...
yung kulay gold, ginaganon.
Tikman na po ang lugaw dito sa Pahulas. Sobrang sarap po.
Ang sarap.
Ayan, lugaw.
Napaso ko kanina ng chocolate sa Panuluyan.
Dito sa Pahulas.
Sobrang sarap ng chocolate nila doon. Farm to table.
Hot chocolate? Hot chocolate, sir?
Huwag na yung kwento, hindi ka naman nagkasama.
The best po. <laughs> Siyempre kasama ko lamang sina ano doon, sina RD.
Ako din, hindi ako kasama. Ito yan.
Ito ang gawa po ito ni Chang. Di ba?
Hoy, nagayaya sila papuntang ano?
Haan? Gisian?
Si
Sino?
Dabarkads.
Tara. Pakita mo na kain ako ng lugaw. Kakaiba yung lugaw nila. Pakita ko. Ito po pala yung bulalugaw. But ano, siguro magtataka po kayo bakit ano ba yung bulalugaw, no? Bulalo, lugaw na may bulalo o bulalo na may lugaw.
Bulalo.
So, alin dun yun? Magkaiba kasi yun, yung bulalo na may lugaw o lugaw na may bulalo.
Na may bulalo.
Pero ito, kikita po ninyo, ba, ano yung pagkakaiba nung bakit ito tinawag na bulalugaw? So, lugaw po ito, mga kapamilya at mga maglalasing.
Oh, may bulalo pala. Talagang may bulalo sila.
Makikita mo meron siyang
Bulalo. Ah, mais.
mais, corn, sweet corn, Japanese corn,
Sweet corn.
Yes.
and meron po itong lahok na bulalo.
Bulalo.
So, ito'y beef.
Yes.
Kaya bulalugaw.
Yan, meron lahok na beef. And of course, hindi mawawala ang ating egg. Sapagkat ito po ay overload ba ito?
Hindi, regular pa lang yan.
Special. Regular pa lamang po ito. So, naisip ko, paano pa kapag ka-overload? So, definitely, ang daming lahok. Tama. So, ang daming lahok. So, pero ito, regular pa lamang po ito. Yan ang lahok.
Picture ko to si Barokao. <laughs> Ito po.
Ang sarap. Lalo na pag nilagyan natin ng konting, ano yon tawag dito? Ito yung sili. Dahil makain kita ng, ito.
Tapos sausawan. Grabe.
Ah, tikma kita ka sa. Ang sarap.
Suka lang, waring masarap na yun.
Sarap. Bakit ako wala akong gayan ko?
Saan to? Saan?
Ba't wala akong gayan ito?
Nalaglag na yata.
Pero ayoko.
Ah, hindi ko talaga pinalagyan kasi ikay may
Hi po!
Masarap po ng bulalugaw.
Ang sarap ng bulalugaw.
Dito lang po yan sa Pahulas. Thank you po, Pahulas.
Oo. Tsaka wala pa nag-introduce ng bulalugaw talaga dito.
Ito lamang yung meron ditong ano, lugaw na may
Dito lang talaga may bula.
May bula at may
<laughs>
May
Na may ano, oh, may laman ng baka.
At may goto, at may Batangas, at may iba pa.
Ah, yung ano, yung talagang gulay, ano, yung laman na baka, talagang lasang bulalo. Ang kulang na lang dito ay didagdagan ng ano, sabaw. <laughs> Sarap. May sweet corn pa. Ito.
Del, tubig yan, Del.
Ang nakaisip nito, yung dalawang yon. Yun. Yan. Si Chiang Aisel, tsaka si Kuyang <laughs> Ayen, Ailen, Ailen, Ailen.
Oh, ang may kay Allen yan.
Allen pala, Kuyang Allen.
Pero ang pangalan talaga, Alain.
Allen, ang hirap i-pronounce eh.
Sabi ng bata, kumakanta yung bata, I lay my love on you, it's all I wanna do.
Hirap hanap. Thank you. O, siya yung ano, nag-serve sa atin. Magpakita ka.
Uy!
Ay, ano pangalan mo?
Hi ka muna, hi ka muna, hi ka muna, hi ka muna.
Hi ka sa vlog. Live vlog yan.
Sige po, engineer. Bye.
Yan si Sir. Sa capital ka? Ha? Sa capital ka ba?
Gwardyado kayo pag sa Pahulas kayo kumain.
Guardia. Yan.
<laughs> May gwardiya pa.
Parang si Santi gusto nang umuwi.
Boardmate ko yun, sir.
Ah. Ang sarap po ng may ganito.
Nasaan ang partner ng engagement ring na yun?
Wala pa.
Pero nag-serve din kayo dito ng alak. May alak din po sila dito.
Beer. Beer.
Beer.
Cafe.
Bukas meron tayo dito ang Kapeng Batangas, Kapeng Sagada, Kapeng Benguet, Kapeng Kalinga, Aklan.
Sarap nun. Yung kapeng Batangas, ang sarap.
Kapeng happy.
Mga Arabica, tapos ano nga itong kape na ito, mga hazelnut.
Wow.
Hazelnut, di ba? Hazelnut.
May ano, may macadamia.
Lambot ng karne.
Lahat yun brewed. Brewed coffee.
Brewed masarap. Nako. Ano bang, sino bang nagpa-brewed coffee sa amin kanina? Ah, sa office ni Mayor Lorna Quinto Velasco. <laughs> Salamat sa
Tapos ang gamit nating sugar, stevia with erythritol. Siya yung asukal na hindi tumataas yung sugar mo.
Yeah.
Stevia.
Ganun yun.
Sige.
Adi, hindi ka pa magiging ano, iwas ka pa sa pagiging ano, diabetic.
Pwede ka magkape nun.
Tanggal ang hulas, tanggal talaga, alis ang ano mo dito.
Alis ang lasing.
Alis ang lasing mo dito.
Kilala ng tunay.
<laughs> Ay, si sombrero.
Anong masasabi mo sa Bulalugaw, sir?
Ay, ako'y tanggap ng katotohanan.
Sarap.
Ikaw ay tanggapin
Game.
Hey, Sir Jason.
mo na. <laughs> Ba't may buhok pa yan?
Sorry, Sir Jason.
Game.
Tulog na kasi.
Ang sarap naman ng bulalugaw.
<laughs> Konti na lang, ikaw magpare na.
Ang sarap din itong ano. Ang sarap din ito, oh.
Sir, anong masasabi mo sa bulalugaw?
Approve, masarap. Tsaka yung ito ay lumpiang gulay na tamang combination nitong ano, nitong bulalugaw.
Ito ano, sir? Sir, ano po ito? Lumpiang gulay. Bulalugaw.
Ang sarap ng, ang lambot ng karne. Kaya mag-enjoy po kayo ng sobra.
Sige, ano? Ito, pinapal mo
Ito po yung bulalugaw nila.
Benedict.
Nagustuhan mo ba?
Dito po yung karne. Masarap, sir. Yan, ito po yung karne. Tapos yung itlog.
Gumagawa ng ano?
Meron din pong sweet corn.
Ng lugaw at lugaw.
Yan, sobrang lasa po. Dito po yung sa Pahulas.
Naging producer ng ano.
Yan.
Galing.
Po.
Tapos,
Kulang sa akin ito, oh. Kaya kakainin ko yung isa. Kaya Sir Jobs.
tapos meron po tayong ano, car detailing, car wash.
Ah, oo, car detailing.
Dyan lang po sa Buliasnin Road, Diversion Road.
Gusto mo?
Bisita lang ho kayo.
Sarap. Ang sarap ng lumpiang. Sarap.
Sir, yung coffee po ba bukas may prop?
I think puro ano siya, puro...
Brewed.
Brewed. Purong brewed. Okay.
Siguro meron magkakaroon tayo ng ano lang, ice coffee kasi mainit.
At saka ano,
Ah, okay po.
Ice coffee from ano, UCC.
oo, at saka halo-halo.
Oo. Meron halo-halo.
Halo-halo. Ang sarap po ng halo-halo dito. Hi, Changs.
Halo-halo, mo pa akong
<laughs>
Halo-halo, mo pa ako pala halo-halo.
Ubos na yun sa akin, oh.
Ubos na po yung kay Sir Romeo.
Ubos na, ang sarap.
Yung sa akin po yung wala pa pong bawas halos.
O, akin na lang. Ako naman ah.
Yung kay Sir Santi po, mauubos na rin.
Sarap nito.
Partner na partner.
Pag nag-order po kayo nito, kay hati kay Chop. Sa kanya, kalahati na yan sa kanya. Hati na kami sa isa.
Tapos kanya po ay isa't kalahati.
O, sa akin isa't kalahati. Tapos kay Santi yung isa. Yan. Ang sarap ng combination po nito, oh.
Game, game. Ah, focus ko, sir.
Lumpia, lumpiang gulay, at saka ito.
Hindi ma-focus, hindi ma-focus.
Sabi ko kay Ate Aisha, sasamahan daw niya ng rice. Eh, rice na ito. Tapos, ang sarap ng combination. So, itong orderin nyo mga kababayan, package na. Lumpiang sariwa, lumpiang gulay plus Lugaw? Ano?
Bulalugaw.
Bula Lugaw.
Wala, nakalimutan ng tawag. Sobrang sarap po.
Sobrang sarap, nakalimutan ko pati pangalan ko.
<laughs>
Ano ang pangalan ko?
Ah, Bernard po.
Oh. Kala ko yung ano. Dan, joke lang. So, ako po'y pansamantala magpapaalam. Maraming maraming salamat. Pahulas. Yeah. Sino kaisip ng pahulas?
Misis ko,
Mrs. niya. Si Mrs. ni Mamia?
Maria Loris.
Maria. Maria. Thank you so much, Maria. Dito sa masarap na pahulas. Talagang naalis ang lasing namin. Kasi hindi naman ako nag-inom ngayon. Si Sir Jobs ang nag-inom ngayon.
<laughs>
At wala, na, hulas na hulas talaga. Pwede na magmotor pa uwi. Maraming maraming salamat po, Chang and Kuyang. Oh, see you.
Later.
Balik po kayo dito. Punta po kayo dito bukas ha. Alas 3 ng... bukas po sila alas 3 ng hapon hanggang alas 12 ng madaling araw. Dito lamang yan sa Pahulas!